Mga anak ni Dolphy magkakasamang nagbakasyon sa England. Magkakapatid ni Eric Quizon, Epy Quizon, Vandolph, kasama din si Boyto Quizon, in-explore ang kagandahan ng England, London, Southampton. Ang saya nga mag-travel kapag maraming magkakasama. Kwento nga ni Eric Quizon, mula Edinburgh papuntang Southampton, ang 7 oras sana na biyahe ay naging 9 na oras dahil hindi nila naabutan ang sasakyan na train sa King's Cross Station sa London. Ayon nga sa kanya, ito raw ang banayad trip nila. Sabi sa caption ni Eric, "Our banayad trip from Edinburgh to Southampton, what was originally 7 hours, turned to 9 hours because we missed our train transfer at King's Cross Station in London, which apparently is the most confusing tube station in London. Nonetheless, we arrived Southampton safe and sound. It was all worth it despite the grueling travel." Isa din naman sa bucket list na na-achieve nila ang makapunta sa sikat na tourist spot sa London, ang Stonehenge. Ang saya nga na makita ang magkakapatid na nagbabanding ng ganito. Isa din sa pinuntahan nila ang Edinburgh Castle. More on walking nga sila at train sa trip na ito na talagang nararanasan ng lahat ng tourist. Sa kahabaan ng kanilang train ride, may lamesa nga sa loob ng train at pwedeng kumain. Nakakatuwa nga at halos sila lamang ang nasa loob, parang private train. Ang ganda ng view ng kanilang pinuntahan, kaya naman hindi mabobored.